Ito yung mga dubia natin. At good news, yun, may nakatakas pa doon. Bahala na siya dyan. Yo guys, what's up? ExomaticTV, kumusta na kayo guys? Ngayon lang tayo ulit makapag-upload ng long form videos. At for today's video is ito yung mga feeders natin. May apat tayong klase na feeders. Isa-isahin natin to. Una is ito yung ano natin. Ito yung super worm natin. Yan. Kita nyo guys. Ito yung mga ano natin. Super worm. Medyo marami-rami din to. Tatakpan muna natin. After nito is magbibigay tayo ng pagkain para sa kanila, para mabusog at pakain natin sa mga alaga nating tarantula. Tapos ito yung next natin. Buksan na natin to. Kasi most of upload natin ngayon is yung mga short short videos lang. So ngayon lang tayo nakapag ano ulit ng long form. Ito yung ano natin, mga lots natin. Check natin mga to. Yan, kita nyo yan guys. Mag-drop na yung mga egg ng mga yan. Yan. Medyo marami-rami to. Ayun. Switch natin yung ano natin. Yan sila. <clears throat> Yan yung mga lots natin. Takpan muna natin to. Tapos ito yung next natin. Ito yung mga dubia natin. At good news, yun, may nakatakas pa doon. Bahala na siya dyan. Yun, nag-drop yan ng mga ano, ng mga babies. Kita mo yan. Tapos kailangan na natin tong linisan din. So yun, may marami mga babies yan. Takpan muna natin to. Ma-introduce natin, next natin. Tapos itong next natin is ito yung mga hazer cockroach natin. Ayan. Nag-drop din to ng mga babies. Ayan, kita nyo. I-open natin lang nang makita nyo yung mga drop niya ng mga babies. Ayan. Ayan yung mga babies. Apat na lang tong natira. Ayan siya guys. Pero dumami naman. Ayan, yun. Kita nyo. May mga drop na mga babies. Tapos may nilagay ako dito last night na ano, na biscuits nilagay ko. Tapos ngayon, maglalagay tayo nito. Carrots yung ilagay natin pakain. Yung last time, yung carrots na ano, na binigay ko sa kanila, hindi naubos.
Yan, isang ano lang, isang slice lang ng carrots bigay natin. Takpan muna natin to kasi nakagapang to sa mga smooth surface. Yan. Tapos ito yung mga lots natin. Grabe to kumain. Lagay siguro tayo dito ng ano, tatlong slice siguro lagay natin. Kaya nila to ubusin, tatlong slice ng carrots. Yan. Yun, kita nyo may mga eggs na guys. Yung mga eggs is kinukolek ko yan. Nilagay ko sa separate na lalagyan. Ayun, nag-umpisa na silang kumain. Takpan na muna natin to. Tapos, ito yung ano natin. Ito yung mga super worm natin. Bukas magpakain tayo sa mga ano natin, sa mga gagamba natin. Pero ngayon busugin natin muna sila para healthy yung kakainin. Yan. Isang slice lang muna ilagay natin. Tabi muna natin to. Tapos ito yung ano natin, dubia. Lagay tayo ng ano, yun, may biscuits pa ako dito nilagay. Yan, kinain na kagabi. Lagay tayo siguro ng isang slice. Tapos may natira. Doon natin nilagay sa ano, lagay natin sa super worm natin. Takpan muna natin to. Dito ilagay natin. Ayan. So, ayun lang muna guys for today's video is ano lang tayo. Update lang sa mga feeders natin. Tapos, bigay ng pagkain sa kanila. Tapos, continue support lang guys sa channel natin. Malapit na tayo mag 1,000 subscriber. So, ayun guys. Maraming salamat sa inyong lahat. For today's video is yun lang. So, ExomaticTV out.